Hadlang nga ba ang pagkakaroon ng kapansanan para matupad ng isang tao yung mga pangarap niya? Susundan natin dito si Chune na isang taong may cerebral palsy. Dahil dito, hindi nga niya fully makontrol yung paggalaw niya, kaya naman maraming tao yung minamaliit siya, kabilang nga dito yung sariling nanay niya. Pero buti na nga lang, nandyan naman palagi yung lola niya na inaalagaan siya at sumusuporta sa kanya sa lahat ng mga pangarap niya. Dahil nga walang tiwala sa kanya yung nanay niya, dito na nga siya tutulungan ng lola niya na matutunan at magawa yung mga gusto niyang magawa na mas magpapalawak sa limitadong mundo nga ni Chune. Kaya naman, dito nga siya may makikilalang mga tao, may mga makukuha siyang wala siya dati, at dito nga siya maraming matututunan sa mundo at sa sarili niya na bubuo at minsan sisira sa mismong sarili niya. Title ng movie, Big World. Kala ko nung una hype lang talaga na nakakaiyak daw, pero nakakaiyak naman pala talaga. Lalo na doon sa mga scene na natanggap nga siya doon sa may trabaho, yung nireveal kung bakit nga siya nagtatago doon sa may suitcase, nung kinain nga niya yung maraming candy or chocolates ba yon, at marami pang iba na talagang dudurog sa puso niyo eh. Pati yung ending scene na gusto na nga niyang mag-enjoy na nga lang yung lola niya and magpakasaya na lang and magpahinga na sa pag-aalaga sa kanya kasi kaya na nga niya. Tapos yung itsura ng lola niya, grabe yung iyak ko dito. What a performance from Jackson Yee as Chune na talagang akala ko may cerebral palsy siya eh. I meant this in a good way ah, kuhang-kuha niya yung mga body movement, yung way ng pagsasalita, yung small twitch and everything ng mga taong may cerebral palsy talaga, talagang na-embody niya eh. I also love yung performance ng lola niya dito, lalo na yung mga moments na nagpipigil siyang umiyak na sobrang sincere and honest ng performance niya na ang ganda ng chemistry nila ni Chune bilang maglola eh. What I love about the film is kung paano nga nila pinakita yung mga struggles ng mga taong may cerebral palsy na mostly sa mga struggles nila, hindi sa mismong kondisyon nila nanggagaling eh, kundi sa mismong society or mundong ginagalawan nila. Alam mo yun, yung pagtrato sa kanila ng mga tao na yung iba minamaliit sila, and the film shows na iba man yung galaw nila, kayang-kaya pa rin nilang sumabay doon sa mga wala nung kondisyon nila eh. Ang interesting pa sa may story nito, wala naman masyadong kalaban or masama talaga doon sa story. Kumbaga in some perspective, magigets mo din naman yung side nila eh. Gets ko yung inaplaya ni Chune kung bakit di siya tinanggap, gets ko naman si Yaya kung bakit din siya lumayo, and gets ko rin naman yung nanay niya kung bakit in some way naging ganun yung approach niya kay Chune, although of course, mali pa rin naman yon. I mean, nakakainis pa din naman yung nanay na kontrabida siya palagi na hindi niya binibigyan ng chance na mabuhay nga itong si Chune. Pero alam mo yon, gets ko pa din naman yung takot niya sa mundo din eh. Grabe talaga yung iyak ko doon sa dignity scene na sinabi nga niyang hindi daw para sa pera kaya din siya nagtrabaho talaga, kundi para sa dignidad nga. Kasi halos buong buhay niya, alam mo yun, pinagdadamot sa kanya yon, tapos pinaparamdam nga sa kanyang hindi siya capable, kahit kayang-kaya naman nga niya. It's kinda sad lang din sa mundo natin na kailangan pa nating sabihin sa mga tao na maging mabuti nga sila doon sa mga taong may kapansanan or tratuhin nga sila ng mga tama, kahit na sobrang obvious naman nun, And dapat gano'n naman talaga yung ginagawa natin bilang mga tao nga. Story-wise, I would admit na may mga parts na unnecessary na even though maganda yung message ng scene, medyo naging paulit-ulit na lang kasi na parang naipakita na nila sa iba pang mga scenes. Siguro medyo nakulangan lang din ako doon sa may third act na I mean, I like the ending na kasama nga niya yung lola niya, ganon. Pero yung nangyari in between, ayun yung medyo nakulangan ako na sana pinahaba pa nila or meron silang nilagay doon para kasi mas naggamit yung binild up nila towards it. So ayun lang, again, ang title ng film ay Big World and ang torta rating ko for Big World ay I would give it 8 out of 10.